Labi ng isang onse anyos na babae nakita sa bakuran ng isang paaralan sa Cavite. Posibleng hinalay pa ang bata, kinukumpirma pa ng pulis. Naritong NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Natagpuang malamig na ang katawan at may nakapalupot na baging sa leeg ang isang onse anyos na babae sa loob ng bakuran ng isang paaralan sa General Trias, Cavite. Ayon sa mga otoridad, huling nakita ang bata nang humingi ito ng pera sa ama pero hindi na umuwi ang biktima kinagabihan. Kagad naman nagpatulong sa pulisya ang ina sa paghanap sa anak hanggang sa nakita ang labi ng biktima sa loob ng bakuran ng paaralan. May sugat sa mukha ang biktima, may nakapulupot na baging sa leeg at nakataas ang damit. May person of interest na ang pulisya sa nangyaring krimen na kilala umano sa lugar. Tinutugis na ng mga otoridad ang suspect matapos itong tumakas. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.